So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Okay, mabilisan lang pong topic ito para sa ating mga subscribers dyan. Ano, meron kasi akong nabasa kanina sa comment section na katanungan. So katanungan pong ito ay ganito po. Kamanok, medyo malamok po dito sa lugar ng aking manukan. Ano po ang maaari mong maisuggest sa akin na maaaring makatulong upang maiwasan po yung pagkakaroon ng ating mga alaga ng tinatawag na anemia? Okay, nagiging anemic yung ating mga manok, namumutla. Okay, so kapag ka po namutla sila, nananabang po silang kumain, hindi po sila nag-uubos ng pagkain. At nakikita ko parang sila ay may sakit. Wala namang sipon, wala namang pong nararamdaman na kung ano, okay naman, pero parang hindi po ganon ka-healthy yung manok. Okay? So, naiintindihan kita kamanok. Naiintindihan ko yung sitwasyon ng manukan mo. So, ano ba yung maaari natin gawin kapag kaganyan? I advise mga kamanok, kung medyo malamok sa inyong bakuran, I advise na magbigay kayo sa kanila ng virgin coconut oil. Okay? Ano pong virgin coconut oil? Ilalagay ko na lang po dito sa description or something dito sa video ito. Lalabas naman dito sa screen kung ano yung tinutukoy ko na coconut oil. Mga kamanok, magbigay po kayo ng 1 cc, okay, every chicken. Ilagay nyo po sa syringe, then inyo pong ibigay sa kanilang bibig. Makakatulong po yan mga kamanok upang mapanatili po yung magandang sirkulasyon ng dugo, at the same time, yung mas mataas na immune system ng ating mga alaga para hindi po sila dapuan ng sakit. So, magbigay po kayo ng 1 cc niyang virgin coconut oil. At the same time, kayo po ay magpahid sa kanilang mga mukha ng virgin coconut oil para po sa ganon, hindi po lapitan ng lamok ang inyong mga alagang mga manok. Okay? So, ilang araw po yung itinatagal niya. Hindi po siya agad nawawala sa balat ng ating mga alaga kapag ka naibigay po ninyo dahil po ito ay langis at hindi po ito tubig. Kasi po ang tubig, pag hinilamusan ninyo, mamaya-maya pag natuyo, wala na. Pero ang langis pagka ipinahid nyo, nakakailang araw po yan. So sa mukha, okay, sa palong, sa kanilang binti. Okay? Kung wala naman pong balahibo yung likurang bahagi, pwede rin nyo po yung punasan para po hindi po kagatin ng lamok. Kasi po mga kamanok, ang lamok po kasi sila po yung carrier ng fowl pox na tinatawag. Kung may vaccine naman po ang inyong mga alaga, hindi naman po sila magkaka-fowl pox. Yun nga lang po, okay, bababa po yung supply ng red blood cell sa katawan ng inyong mga alaga. So medyo hassle po yan mga kamanok. Pag po medyo naging anemic o nagka-anemia ang inyong mga alaga, So, magbibigay na naman kayo ng mga injectable supplements ng vitamin B12 o yung mga B vitamins na tumutulong upang maibalik yung magandang sirkulasyon ng red blood cells. So, medyo hassle yun mga kamanok. Gastos na naman. Pero para maiwasan natin yan, bili lang po kayo kahit yung maliit lang na coconut oil. Napakaganda po niyan. Kung kayo man is hindi nag-vaccine, may paniniwala po ayon sa pag-aaral na nakakatulong po yan upang hindi po dapuan ng sakit ang inyong mga alagang mga manok. Kaya po sinasabi ko sa inyo mga kamanok, why don't you try, okay, virgin coconut oil. At kung kayo naman po is may langis dyan sa inyong bahay, langis. Yung nilangis na niyog, pwede naman po yun, pero to be safe, okay, para talagang maayos na maayos, bumili na lang po kayo. Ilagay ko na lang po dito mga kamanok yung aking tinutukoy na produkto, okay? So, napakaganda po niyan pagdating sa ating mga alagang mga manok. Okay? So, ano pa ba? Yun lang mga kamanok. Sana kahit papaano makatulong ang simpleng vlog na to, ang simpleng video ito para sa mga nagtatanong dyan tungkol sa remedyo kung papaano ba masusolusyonan yung ating mga manok na laging ang kinakagat ng lamok. Okay? Especially lalo na kung dyan sa madidilim na lugar. Okay? O kaya naman sa hapon, magpausok po kayo. Magpausok kayo, makakatulong din po sa inyong mga alaga yan. Okay? So, for more video and advice tungkol sa pagmamanok mga kamanok, huwag niyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and mag-like na rin po kayo dito sa ating mga videong ginagawa. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.